Christmas party kasama ang foodie friends at may isi-celebrate kami ang kaibigan na nagkaroon ng one million followers. Siyempre may kainan, kasiyahan at iba pa dito sa J B's Garden and Resort sa Marikina City. Paki-google na lang po kung malaman ninyo ang kanilang exact location. Ito yung lugar mga ka-eats, malaki yung parking sa loob. Pwede sila magpa-set up ng ganyan kapag nag-avail sila ng party package. Siyempre mga ka-eats, maraming salamat sa one million followers ng aming kaibigan na Sika Food Trip. So ito po yung setup. Pwede kayo mag-party dyan. Malaki yung space. Maganda rin yung setup nila. At nagpo-provide sila ng buong package mga ka-eats ha. Hello nga pala kay Marky Bob na nag-sponsor ng gift dun sa Christmas party namin. Mga paraffle yan. Kaso lang hindi na ako na inabutan kasi maaga po akong umuwi. So meron silang swimming pool syempre. Pwede po kayong pumarty dyan at meron silang mga rooms din for overnight. Syempre inuna ko na yung Shanghai. Kinain ko na yan, malutong, malaman at legit na legit. Tapos ang maganda dito, meron silang karinderya sa labas mga ka-eats ha. Kung saan, ayan si Kaitis at si Papa Don T V na kaibigan din natin mga ka-eats. Hello sa inyo, Papa Don at Kaitis. Pwede kayong pumili ng mga gusto ninyong kainin na Pinoy favorites, mga silogs, ulam at iba pa sa kanilang karinderya. At meron din silang coffee shop sa loob mga ka-eats ha. Panalong panalo. Nanalo pa ng award yung kanilang Daddy's Best Catering Services before, di ba? Ang galing. So ito yung piniling menu ni Kaitis. So yan, binayaran namin yung mga food syempre. Tapos meron tayong Coke. Tapos yan, very creamy and milky carbonara na punong-puno ng bacon. Paborito ni Kaitis yan. Tapos binigyan ko na siya ng Shanghai. Nag-ala server muna tayo mga ka-eats. Panalong panalo kasi yung pagkain dito at ang babait din ng staff. Kaya mga ka-eats, kung naghahanap kayo ng pang-party or pang outing-outing sa city lang mga ka-eats, itry ninyo itong J B's Garden and Resort. Ang laki nung kinuha kong balat. Medyo matigas yung bite ko pero malutong naman pala siya kapag ka nakagat nyo na. Tapos ito yung kanilang carbonara na very creamy at milky. Grabe yung pagka-creamy nito mga ka-eats. Ang lupit. Tapos next naman is yung kanilang Shanghai na mas pinasarap pa ng chili sauce. Sweet chili yan. Tapos nag-order ako ng munggo. Talagang paborito ko tong ulam na to mga ka-eats. Hello sa mga kagout dyan. Ang sarap nito, lalo na kapag maraming tinapa at syempre kapag ka merong dahon-dahon. Tapos yung kaldereta nila malambot din, masarap. Yung liempo, grabe rin yung pagkakamarinade. Ang sarap niyan at ang lambot. Tapos gusto ko yung medyo fatty at meaty at the same time.
Hello sa mga friends natin. Si Marky, si Do, si Kaitis, si Don at si Julius. Kaya nagkakapihan kami after. So dito sa Gayuma Coffee, nag-Amerikano lang ako kasi wala silang milk substitute. Pero masarap yung kape nila mga ka-eats in fairness at medyo affordable din. Kaya kung naghahanap kayo ng kakainan at iinuman ng kape, pwedeng pang-outing at iba pa sa Daddy's Food and Resto, J B's Garden Resort at Gayuma. Bye-bye!